Hi, magandang araw. Ang video na ito ay ito'y maging paliwanag kung bakit magkakaroon tayo ng pagbabago ng ating pong training syllabus. Kung inyong mapapansin, ating modules 1 to 5, ang pinakahuli ay module 5 na kung saan ay ito ay patungkol sa massage application. Ngayon, napag-isip-isip ko sapagkat isa sa mga bagay na kailangan isasubmit sa AWSA upang kayo ay ma-recommend namin sa DOH, no, ay magsasubmit kayo 5 to 10 minute na video. Ano yung nakapaloob sa 5 to 10 minute video na ito? Ito yung 3 stages of massage na pre-massage, massage proper, at post-massage. At ang bulk na inyong gagawin na video ay ito yung sa massage proper na kung saan nandoon yung 5 basic stroke manipulations na nakapaloob din yung rationale, yung variations, sub-variations, at lahat yun i-demo po ninyo, ipipresent po ninyo. Now, ang senaryo na gagawin ninyo sa inyong video ay yung sumusunod. Kailangan ninyo ng isang model o kung saan sa kayo magde-demo. Kailangan ninyo ng isang assessor na siya yung magmumonitor ng inyong presentation at higit sa lahat kayo bilang presenter. Ang gagawin ng tatlong ito ay maging ayon dun sa flow na kung saan ay maipipresent yung lahat ng mga bagay na kinakailangan niyong gawin, particularly during the DOH oral and practical examination. Ngayon, huwag kayong mag-alala sapagkat dito sa module naman na ito ay papakalooban namin ito, sasamahan natin ito ng mga video na kung saan ito yung mga sample video ng nauna na kung saan ay pwede nyo susundan at pwede nyo gagayahin upang sa gayon ay makomplete ninyo at magawa ninyo, mabuo ninyo yung video na requirement na sinasabi natin kanina. At bilang palaala, tulad na banggit na natin na ang exam sa DOH ay dalawang component. Una sa lahat, meron kayong written examination wherein you have to pass this one. And then upon passing the written examination, kayo ay kailangan mag-undergo ng oral and practical examination na kung saan ay lahat ng natutunan ninyo patungkol doon sa nabanggit natin kanina, 3 stages of massage, ay ipipresent ninyo sa DOH na kung saan ito maging batayan upang sila ay magbibigay sa inyo ng inyong kaukulang lisensya kapag naipasa ninyo ang dalawang bagay na ito. Ito ay maagang paalala sa inyo na gawin nyo na po, no, pagkatapos natin matalakay ang patungkol sa Module 5, gawin nyo na po, paghandaan nyo na po, mag-video na po kayo, magpipresent na po kayo na inyo pong gagawin pong assignment na isasubmit ninyo sa AWSA. Now, by the way, ang submission po ng video, huwag kayong magsasubmit sa AWSA ng video na sinasabi nating raw video. Ibig sabihin nun, yung kinunan nyo sa inyong cellphone, pagkatapos nun ipapadala nyo sa AWSA through Messenger or even sa email. Huwag na huwag nyo pong gagawin po yon. Yung magagawang video, i-upload ninyo sa isang YouTube channel. Kaya kung wala pa kayong YouTube channel, ako ay nagmumungkahi na gumawa kayo ng sariling YouTube channel. Kung wala naman, makiusap kayo sa mga kaibigan ninyo na may YouTube channel at doon ninyo po i-upload ang video na inyong mabubuo.
And then yung link ng inyong ginawang video, yun ang isasubmit ninyo sa AWSA. Yun ang isasubmit ninyo sa akin. Okay, so maliwanag po yun ha. Huwag kayo magsasubmit ng raw video. Ulitin ko po. Subalit ang isasubmit ninyo ay video na in-upload ninyo sa YouTube channel. And then from there, isasubmit ninyo sa AWSA ang link na kung saan ay yun ay aming titingnan, yun ay aming susuriin, yun ay aming maging basihan ng aming pong pag-evaluate upang kayo ay mabigyan po ng passing score para namin kayo ma-recommend. Lamang po, maraming maraming salamat. God bless. Bye for now.